Talaga ba, Mr. Campaign Manager? Este, Senator Robin Padilla? Sa'yo pa talaga nanggaling yan, ha? Ang lakas mong bumanat about sa politika? Eh teka lang, sino nga ba yung unang nag-ingay tungkol sa tambalang Sara Imee para sa 2028 election? Hindi ba ikaw rin yun? Sino ba tong nagsabing kahit sunugin ka, mangangamoy Duterte ka pa rin? Kahit wala pang nilalabas na ebidensya at hindi pa nagsisimula ang impeachment trial. Hindi ba politika ang tawag doon? Imbes na abala ka sa pagsusulong ng mga batas, yung totoong trabaho ng senador, mas busy ka pang gumala at umepal sa kung saan-saang sulok. Nakasunod lagi sa mga Duterte, parang tuta, este, bodyguard, ay kaalyado ng partido. Samantalang yung ibang senador, kahit abogado na, kahit matagal na bilang senador, abala pa rin sa pag-aaral ng batas at paggawa nito. Eh ikaw, abala sa pag-repost ng drama ng pamilya, panay reklamo, tapos ngayon may ganang magsabi ng ganyan? Bakit hindi mo umpisahan sa sarili mo? Tingnan mo yung sarili mo. Huwag kaming paandaran ng palabok, Mr. Campaign Manager, este Mr. Robin Padilla. Kitang-kita naman namin lahat kung saan ka talaga nakatali. At alam na alam ng mga DDS yan, di ba?